Mag-isa siyang inanod ng alon sa gitna ng dagat sa loob ng 438 araw. Nasira ang makina, natigil ang radyo, walang direksyon, walang tulong. Gutom at malalaking bagyo ang kalaban niya araw-araw. Kasama niya ang isang mangingisda pero hindi pinalad na umuwi. Gabi-gabi, kausap niya ang sarili para di mabaliw sa katahimikan. Ito ang pinakamahabang survival sa dagat sa kasaysayan. Paano siya nakabalik sa lupa ng buhay? November 17, 2012, isang ordinaryong araw ng pangingisda na magiging pinakamahabang laban para mabuhay. Bago pa siya maging alamat ng kaligtasan at pag-asa, si Jose ay isang simpleng mangingisda mula sa Mexico. Noong Nobyembre 22, sumakay siya sa isang maliit na bangka kasama si Ezekiel. Isang araw lang dapat na pangingisda, pero biglang lumakas ang bagyo, mas malakas kaysa sa naranasan nila noon. Nagpupumiglas ang bangka. Sinubukan nilang bumalik sa pampang, ngunit na-stall ang makina at tuluyang tumigil ang radyo. Doon nagsimula ang tunay na pagsubok. Walang pagkain, walang tubig, walang direksyon. Uminom sila ng tubig ulan at kumain sila ng anumang makuha mula sa dagat, sapat para mapatuloy ang paghinga. Pero habang lumilipas ang mga araw, humihina si Ezekiel at hindi na kinaya ang matinding hirap sa dagat. Sa huling sandali, mahina niyang sinabi, "Ayoko pang mawala," hanggang sa tuluyang tumahimik ang dagat. Si Jose mag-isa na ngayon. Ang katahimikan, ang pinakamatinding kalaban, kaya kinakausap niya ang sarili. Araw, gabi, may susundo pa ba sa akin? Anong araw na ba ngayon? Tuwing may bagyo, sa cooler siya nakakulong, habang inuuga ng higanteng alon ang maliit na bangka, habang sumisigaw ang hangin at kumikislap ang kidlat sa dilim. Hawak niya ang takip ng sobrang higpit, isang pagkakamali, tapos ang lahat. Lumipas ang 100 araw, 200, 300, hanggang sa umabot sa 438 araw. At sa wakas, may nakita siyang lupa, isang isla, isang pag-asa. Gamit ang huling lakas, itinulak niya ang bangka papunta sa gilid ng buhangin at doon siya bumagsak, humihinga. Buhay. Ito ang totoong kwento ni Jose Salvador Alvarenga, ang taong tumangging sumuko sa dagat at piniling mabuhay. Dahil minsan, ang pinakamalaking laban ay ang hindi pagpapatalo sa sarili. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, paki-like, share, at subscribe para marami pa tayong tunay na kwento ng buhay at milagro na pagsasamahan.